So, what's up mga idol? Yan, welcome back to my YouTube channel. So, for today's vlog mga idol, ang share ko ngayon is meron tayong bagong pasisiw na Chabo Japanese Bantam. So, sa mga Chabo muna tayo ngayon. And then, i-share ko din yung gumagawa ko ng additional na paitlugan sa mga heritage chicken natin or upgraded chicken natin dito sa mini farm natin. And then, ayan mga idol, bago natin simulan ng ating vlog for today, ito share ko na din yung mga madidiago natin. Ito, ayan, oh. Ang lalaki na. Mami, ilapit mo nga dito. Ito. Ayan, so siguro mga ilang buwan na lang to, magagamit na natin siyang patuka sa mga alaga natin. Plus meron tayong mga oregano na din dito. Yan, sa likod to ng coop natin mga idol. Ayan. Meron na din tayong oregano. So pwede nating ipainom yan sa mga alaga natin. Igagawa natin din ng content yan. Ilalaga natin, tsaka sili, tsaka oregano. So yan, meron tayong nakitang ganun. And then susubukan natin sa mga alaga natin. But anyway, yun nga, ang vlog muna natin ngayon, meron akong share na bagong ginagawa dito para sa mga malalaking manok natin. And then meron tayong pasisiw ngayon dito sa mga maliliit na manok naman. Kaya yan ang vlog natin for today mga idol. Kaya tara, sama-sama nating silipin ang aking mga pasisiw ngayon. So ayan mga idol, dito, ito yung una nating itlogan na inayos dito. So meron na naglilimlim na isa. So meron pang tatlong bakante dito. Kaya lang yung itlog nun parang nahalo-halo na yun. May shamo, meron na si yung white na isang inahin natin dito. Ayan, meron na ding naglilimlim dito sa taas nung ano natin. Ayun yung isa. So gagawin natin dyan sa mga itlog ng Rhode Island natin, pagka napisa na itlog niya, ang gagawin natin sa kanya, isisiter lang muna natin. Kukunin lang natin sisiw, tsaka natin siya ngayon gagawin ano, sitter na lang muna mga idol. Kasi ano to, itong manok natin na to, native to, almost siya yung pinakamaliit na native natin dito, kaya pwede natin siyang gawing sitter. So meron pa nga tayong bago, ayun, galing sa tropa natin na pwedeng gawing sitter, ayun, na native natin. So ayan mga idol, but anyway, ito, tara dito. Ito, <laughs> medyo makalat pa. Ito yung ginagawa nating ano, Itlogan nila na ito, tatlong butas. Palapit nga mami dito sa atin. Eh, medyo makalat pa mga idol, di pa ako tapos. Pangalawang araw ko na, pangatlong araw ko na ngayon to na ginagawa. Ito, probably tatanggalin ko na to para apat gagawin ko dito. Apat na ano mga idol, mami ilapit mo dito para nakikita natin. Gagawin ko dito apat na ano, apat, ayun may hati dito sa ano. Kabilaan siya mga idol, ayan. Kabilaan. Kaya magiging ano to, 3, 6, 9, 12. 12 na butas to na itlogan. Dito ka mami, ikot mo dito, doon. Pakita mo dito, ito. Doon, ipa ganun mo doon. Yan. So ayan, ito mga idol, ayan. So dapat isang butas lang, anim sana, tigi isa. Eh napansin ko medyo napaluwang tayo. So kaya ayan, ganyan gagawin natin, hahatian na lang natin, ayan. Lalagyan natin ng divider na lang para anim, ngayon, para kabilaan na lang siya. Gigitna na lang natin doon para pares na itlogan. Pwede sa bibe, pwede sa mga manok natin. So ayan mga idol. Kaysa nagsasama-sama sila sa itlogan, actually yung iba kasi nakita ng may itlog, umiitlog pa. <laughs> Kaya ayan, ito mga idol. So i-share ko to pagka natapos na kung ano magiging itsura niya tsaka sa pupwesto niya mga idol. So yan ito, kaya lang hindi pa tapos. Yan, puro kawain lang yun. Tsaka natin tinalian ng mga alambre mga idol para matibay, siguradong di maghihiwa-hiwalay. So yan mga idol. Yan. So ayan, kung mapansin nyo mga idol, tinanggal ko yung ano ko, yung straw hat natin. Kasi nabubulabog sila pagka medyo ano, medyo nabubulabog sila pag meron nakalagay sa ulo mo, kahit nga nakakapit ka lang, tatalunan. So ayan, andito yung pasisiw natin, yung pile na inahin natin. So pero bago na to, tingnan nyo yung ano, share ko to. BBR project ko, ang lalaki na oh. Parang kailan lang to mga idol, kung napanood nyo sa mga videos natin oh. Parang kailan lang to oh. Ang ganda oh. Grabe oh. Pula yan mga idol oh. Kita mo short leg oh. Grabe, ang ganda oh. Pula po yan mga idol oh. Ang ganda oh, short leg oh. Iksi, dalawa to eh. Andito isa oh. Mas maliit yung ano no isa. Ito. Grabe, beautiful oh. Yan oh, beautiful chicken oh. Oh. Ganda oh, liit oh.
<laughs> Ganda. Tingnan natin palong, oh. Ayun, oh, diretso, oh. Di ba? So, mga, di ba sabi ko nga, nagpo-focus tayo sa kulay pula naman. Kung dati mga white, ngayon, mas pula. So, soon, dadami na yung mga red natin dito. Kaya eto, tingnan mo to. BBR Project. So, ayan, oh, BBR Project. So, pero blood na ng Benja yun, yung cock na yun. Ano yun? Back to mother, ano yun, Benja, yung parents nun. Anyway, mga idol, ito yung pasisiw na natin nandito. Ito yung paglalagyan niya. Actually, hindi ko pa nga naayos, mga idol. Oh. Hindi ko pa nalinis. Kasi ang nakakulong dito, yung ano, yung dito ka mami pa, ano. Ang nakakulong dito, yung file natin. Ay, yung bobtail white na magkapatid. Eh, nilipat na natin doon. Andito na sila. Ito na sila. Bobtail white natin na ano. Kasi medyo malalaki na, nilalagay na natin dito kasi yung pupo din nila para diretso na sa baba. Kasi pagka ano, mabilis maipon. So ayan yung bobtail white na project natin. So ito, silipin lang muna natin. Andito. Hindi na napisa yung ano niya mga idol, yung isang itlog niya. Ito inahin mga idol, oh. Ganda, oh. Ito di parents nun, yung bobtail, ano, itong pile to ngayon, yung anak niya doon na bobtail white, anak niya yon. Ito din yung mother. So ayan. Ito apat, oh. Tara, silipin niyo mga idol. Ayan, oh. Ayan, oh, apat, oh. Ay, medyo hindi pa nga ano yung isa mga idol, oh. Hindi pa kuwan yung mga isa. Ayan, oh. Hindi pa nga ano yung isa mga idol, oh. Ayun, naganda din. Ayun, oh. Hindi pa kuwan yung isa. Very beautiful chicks, hindi pa maayos, oh. Ito, long leg to. Kahapon pa to mga idol, oh. Ay, long leg, oh. Pag ganito mga idol, ayan, long leg yan, oh. Kagaya niyan, long leg, isa. So, long leg to, isa. Ngayon, itong isa, short leg naman to isa, ayan, oh, ang iksi ng legs niya. Ito, ayun, ang iksi na to. Grabe to, ayan, oh, ang iksi, oh. Short leg din to. Ito, oh, long leg, oh, kagaya niya, no. Long leg to mga idol, oh, medium, ayan, oh. Oh, so, dalawang short leg, tsaka ito, yan mga idol. Dalawang short leg, tsaka isang long leg. Eh, may isa pang itlog dito, feeling ko wala na to. Pagkapasok na sa due date, kahit na nasisilip mo na meron pa, either patay na yung sisiw niyan mga idol. So, ayan. Ayusin ko lang muna yung paglalagyan nila, tapos ililipat natin sila doon. Tara, mga idol.
So ito mga idol, hindi ko pa agad kasi nalinis. Eh ayan, nililinis ko ngayon yung paglalagyan nila. Ito. Busy kasi tayo mga idol, dalawa-dalawa inaasikaso natin, kaya yan, kinukutkot ko na hanggat meron kayong kutsara, pangkutkot, pakita mo nga mami dito. Yan o. Kinukutkot ko yung mga dumikit na ano nila, pupo. Kasi yung sa unang nakalagay dito sa brooder cage natin. Pagka nalinis natin to mga idol, i-spray natin to muna bago natin ilagay yung pangalawang bedding niya, yung matting niya, kumbaga yung pinaka-matting niya, yung kusot. Bago natin siya lagyan ng panibagong kusot mga idol, ang ginagawa ko dito, ini-sprayan ko muna ng yung may pampaligo ng manok. Asa na ba yung pang-spray natin, mami? So, ayan. Kaya lang nawawala. Yung i-spray natin sa kanila ay dito sa loob ng kulungan. Yung ano to, yung pampaligo ng manok. Inaano natin. Siyempre kasi may ano yun eh. Nakakatanggal na ang kwan yun. Ng mga maliliit na hanip. So, para mamatay. So, yan. Mami, pakita mo itong ini-sprayan ko. So, ubos na din. Bumula na ng bumula siguro. Ayun ako kumagat na yan. Andito. Yan. Okay na. Yan, i-spray natin. Para yung mga hanip na ano, mag-alisan. Maamoy pa lang na to. Maalis na yung mga ano, mga dapat umalis. So, ayan. Kunin ko na yung pang-bedding natin. Itong kusot na to, tagal na. Buti madali dito. Sa probinsya namin, madaling kumuha. Yan, saka natin ilalagay. Ay, pumasok sa loob.
So, ayan dito. Ayan, ito. May ano na. Maganda, mas maganda brooder yung mas maluwang kaysa yung anim natin doon. Pag maraming sisiw, mas okay to. Kasi may mga chances na ano yung sisiw eh, na ano nila, naaapakan. Eh pagka maluwang, hindi masyadong naaapakan. Ayan, kukunin na ngayon natin sila. So ayan, syempre hindi natin kakalimutan pag may bago tayong pasisiw, tubig na may asukal. So may mga nagko-comment sa YouTube channel natin mga idol, ilang araw daw siya ipapainom hanggang maubos po ito mga idol. So ito yung nakainom sa akin, hindi mo po araw-araw papalitan to kasi hindi naman po ito napapanis, tubig lang po na may asukal ito hanggang maubos po. Ngayon pagka po naubos na to, papalitan nyo na po ng clean water, yung tubig na lang. So yun naman para ano, para magkaroon naman sila ng pure water sa katawan. So yung dami niya, isang kutsara, isang ganito mga idol ha, isang puno na to. Yung maliit lang po na inumin na to ha, hanggang maubos po. Hindi po araw-araw papalitan, makonsumo yun mga idol pag araw-araw pinalitan natin. So ayan, bago natin ilapag yung mga sisiw, ayan, kunin na natin ito. Kaya dapat talaga yung mga ano, dali, painumin muna natin siya ng vitamins. Painom muna natin ng vitamins yan. So ayan, ganda yan mga idol. Sayang nung show, nag-off yan, di nanalo. Pero kung sa tie ko na ano, siguro nanalo. Ito mga idol. Yan. Ito yung short leg, oh. Painumin muna natin ng ano, tubig na may asukal. Yan. Ngayon maya-maya na natin siya pakakainin mga idol, kahit mga bandang hapon na. Basta makainom lang siya, okay lang. At least unang na-digest ng katawan niya, ito tubig na may asukal. Kasi maganda sa katawan to mga idol. Ayan. Okay.
Ito, grabe to. Oh. Sa pagka to, lalaki, sobrang iksi ng paa na to. Grabe, oh. Jumbo. Jumbo na maiksi yung paa. Mas maiksi yung paa mga idol, mas maganda. Kaya lang, pang show. Sa breeding, medyo hirap siya. Pagka inahin, okay lang kasi sinasampahan naman. Pagka lalaki, medyo hirap sumampa. Pero meron din na maliit yung paa, maiksi yung paa, magaling sumampa mga idol. Meron din ganon. Ayan o, minom siya. Oh. Yan. Yan, next. Meron pa dalawa dito. Ito mga idol, parehas. Long leg. Ito, feeling ko lalaki to, pula oh. Alam nyo, yung mga long leg dito, pagka medyo malalaki na mga idol, inaano ko na to. Parang pinamimigay ko na, ganon. Or binebenta ko na lang ng mura. So mga, meron kasi minsan, pumupunta dito, hindi daw nila alam yung chabo, ganito. O naghahanap lang ng panghabi, yung mapasyal sa atin dito. Mga kataga rito lang din naman natin, mga kababayan. Bebenta ko ng patuka, 500, gano'n. Pero depende, kasi pagka maganda talaga, magandang breeder, hindi ko binebenta mga idol. Kagaya bulik natin na isang nakabreed doon, eh nag-iisang bulik na, hindi natin binebenta kasi gagamitin natin siya. Sayang tong ganda ng kulay, oh. Long leg, oh, pula to. Medium, actually medium siya eh. May kita kasi agad pagka ano, yung sa legs nila. Yeah. So mga idol, maya-maya na natin sila pakakainin. Yeah. Maya-maya na ng konti natin sila lagyan ng pagkain. So, ayan, kita nyo. Napasilip mo ulit, mami. Yeah. So, ayan, ito, natapos na natin mga idol yung pa natin. Ayan, yung itlogan natin para sa ating mga native chicken dito, tsaka sa mga duck natin sobrang dami. Ayan, yung isa, oh, kumukutkot na, umuupo na nga yung isa. Mga idol, andun. So, ayan. Anyway, mga idol, dyan muna ang vlog natin for today. Don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel natin. So, pa-share na din po ng mga video natin mga idol. So, ayan, maraming salamat po. See you on my next vlog po mga idol. Bye-bye!